Narito na ang mahahalagang balita mula sa PNA Headlines. Magtatayo ang Administrasyong Marcos ng bago at mas mahabang tulay malapit sa kinukumpuni ngayong San Juanico Bridge. Sinabi ng Department of Public Works and Highways na ang naturang tulay ay isa sa mga magiging flagship project ng administrasyon. Ayon kay DPWH Secretary Manuel Bonoan, popondohan ng gobyerno ng Japan ang tulay na may habang 2.6 kilometers. Inaasahang makukumpleto ang detailed engineering design nito sa taong 2026. Sumasailalim sa rehabilitasyon ang San Juanico Bridge, isang proyektong pinatayo ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. noong 1969 na nagdudugtong sa Samar at Leyte. Ito'y matapos madiskubring mahina na ang istruktura ng tulay. Sa ngayon ay pinagbabawal ang pagtawid ng mga sasakyang may bigat na higit sa 3 tonelada. Binuo ang San Juanico Task Group para magbantay sa daloy ng trapiko at tiyakin ang seguridad at kaligtasan sa paligid ng tulay. Posibleng matapos ang retrofitting sa tulay sa huling quarter ng 2025 kung saan maitataas sa 10 tonelada ang weight limit para sa mga dadaang sasakyan. Personal na tinutukan ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagbuo ng 2026 national budget. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, handang lumahok ang Pangulo sa deliberasyon sa Bicameral Conference Committee. Ito'y para masiguro na tanging mga shovel-ready o proyektong handang ipatupad at ayon sa prioridad ng gobyerno lamang ang mapapondohan. May mga inilatag din direktiba ang Pangulo para matiyak na makakatulong ang budget sa pagpapalago ng ekonomiya. Malaki anyang tulong ang epektibong paggamit ng pambansang pondo para mapalakas ang ekonomiya ngayon taon kung saan umabot sa halos 18% ang kontribusyon sa GDP growth. Magpupulong ang Development Budget Coordination Committee sa Mayo 26 para i-finalize ang budget ceiling para sa fiscal year 2026 batay sa revenue projections ng Department of Finance, Bureau of Internal Revenue at Bureau of Customs. Target ng gobyerno ang halos 7 trilyong pisong budget alinsunod sa medium-term fiscal framework.
Magluluwas ang National Food Authority or NFA ng 810,000 kilo ng bigas sa Siquijor para sa pagpapatupad ng programang BBM Na o Benteng Bigas, Meron Na. Bahagi ito ng unang yugto ng rollout ng BBM Na sa Visayas batay sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ilapit sa mas maraming Pilipino ang murang bigas. Ayon kay NFA Administrator Larry Lacson, magluluwas ng tinatayang 1,200 sako ng bigas mula sa Bicol at nasa 15,000 sako naman mula sa Occidental Mindoro. Bawat sako ay naglalaman ng 50 kilo ng mataas na uri ng well-milled rice mula sa mga bodega ng NFA. Naunang ipinangako ni Lacson na gagawing flexible ang delivery ng bigas para sa pagpapatupad ng BBM Na sa ibang bahagi ng bansa. Naglaan ang NFA ng 400,000 sako ng bigas para sa rollout ng programang tag-20 peso na bigas sa Visayas. Nasa 284,000 naman ang nakaimbak sa Valenzuela at ipamamahagi sa Metro Manila at mga kalapit na lalawigan. Mabibili ang tig-20 bigas sa 32 kadiwa ng Pangulo site sa Metro Manila, sa mga piling lugar sa Luzon at sa 16 na lugar sa Cebu. Itutuloy ang pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy or NCAP sa darating na Lunes, Mayo 26, ayon sa Metropolitan Manila Development Authority. Ito'y matapos bahagyang alisin ng Korte Suprema ang Temporary Restraining Order or TRO laban sa NCAP batay sa petisyon ng MMDA noong nakaraang linggo. Sa ilalim ng NCAP, imbes na sitahin ng enforcer ang isang motoristang lumabag sa batas trapiko, kukunan na lang ito ng CCTV camera saka padadalhan ng notice of violation ang motorista batay sa address na nakarehistro sa Land Transportation Office. Sinabi ni MMDA Chairperson Romando Artes na walang pagbabagong gagawin sa NCAP. Maaari lamang kwestiyonin ng mga lumabag sa batas trapiko ang anumang violation sa ilalim ng NCAP sa Facebook page o website ng MMDA. Naglabas ang Korte Suprema ng TRO sa pagpapatupad ng NCAP batay sa resolusyon ng MMDA at mga lokal na ordinansa ng Maynila, Quezon City, Valenzuela, Muntinlupa at Parañaque. Bunsod ito sa reklamo ng ilang transport group tungkol sa mga multa at sa umano'y paglabag ng polisiya sa saligang batas. Sa ngayon, MMDA lang ang muling pinayagan na manghuli ng mga lumabag sa batas trapiko.
Sa balitang kalakalan, formal na nanumpa sa tungkulin si Zeno Ronald Abenoja bilang bagong Deputy Governor para sa Monetary and Economic Sector ng Bangko Sentral ng Pilipinas or BSP. Pinangunahan ni BSP Governor Eli Remolona Jr. ang panunumpa ni Abenoja na kapalit ni dating Deputy Governor Francisco Dakila Jr. Pamumunuan ng bagong Deputy Governor ang Monetary Policy, Economic Research and Statistical Operation. Pinuri ni Remolona si Abenoja sa kanyang malawak na karanasan at malalim na kaalaman sa patakaran ng pananalapi. Malaki naman aniya ang tiwala ni Monetary Board Member Benjamin Diokno sa bagong Deputy Governor ng dati niyang nakakasama sa trabaho sa Department of Finance or DOF. Para naman kay Monetary Board Member Rosalia De Leon, si Abenoja ay patunay na tahimik pero matagumpay na paglilingkod at kahusayan sa propesyon. Samantala, plano ng Department of Transportation na ibigay ang kontrata sa ibang kumpanya para sa Unified Grand Central Station sa ikatlong quarter ng taon. Kasunod ito ng pag-terminate ng DOTr sa kontrata nito sa BF Corporation and Foresight Development and Surveying Company Consortium dahil sa sobrang pagkaantala ng proyekto. Ang tinaguriang Common Station ang magdudugtong dapat ng mga tren sa Metro Manila na MRT-3, LRT-1 at MRT-7. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, plano nilang magsagawa ng public-private partnership para maipagpatuloy ang proyekto. Umaasa siyang matatapos ang Common Station sa 2027 kasabay ng pagbukas ng MRT-7. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.